Good morning guys. Uh, nakabalik na pala tayo sa kuan, minibus ulit. Eh, bali kahapon tayo nag-duty. Medyo maiksi lang yung tulog natin kaya bumiyahe ulit tayo ngayon. Mahigpit dito guys, kunting pagkakamali mo dito, suspende ka kagad. Pag uh, ganun dito, kaya yun, tinawagan tayo at bumalik tayo. Ayan guys. Uh, nakapila uh, ngayon tayo ngayon dito sa Southeast Station, Alabang. Ayan guys. Ayan. Uh, shoutout dyan sa mga followers natin at uh, subscriber. Ayan, at uh, mga viewers natin at uh, followers. Uh, kumusta po kayo? At uh, sana nasa mabuti kayong kalagayan. Thank you, thank you sa mga suporta nyo sa atin mga videos. Ito ay hindi tayo nakapag-upload kahapon dahil sobrang busy tayo sa pag-drive. Tapos ang lakas pa ng ulan, parang bagyo. Baclaran sa Alabang, ang lakas ng ulan. Malakas yung sobra yun sa Baclaran na nung hapon na. Ayan guys. Ah, uh, ngayon eh papunta na naman tayo ngayon ng Baclaran. Ayan guys. Ayan. Tayo na ang sunod na sa uh, kukuhanan sasakyan ng mga pasahero. Kasi yan, puno na yan, alis na yan. Tayo na ang sunod. Ganon dito. Ang oras dito pag uh, mga isang oras, dalawang oras bago ka mapuno. Pero pag uh, depende kung maraming pasahero, isang oras, kalahati, puno ka na. Depende sa kuha ng dating ng pasahero. Uh, ayan guys. Puyat tayo guys, kaya medyo malaking aibag natin. Kaya habang nakapila-pila, pwede na mag-idlip-idlip dito. Ayan, inuulit ko pala guys, ah, salamat sa mga followers natin at saka new, pa, new followers at uh, tapan at uh, mga kumpare ko dyan naka-follow sa akin. Maraming maraming salamat sa inyo. At sa mga inaanak ko at uh, kaibigan at kilala ko na naka-follow. Thank you, thank you sa inyo. At uh, ayan.
Miyerkules ngayon ay Baclaran, di ba yun? Kasi maraming papunta ng Baclaran, magsisimba yata. Kaya medyo napuno tayo kanina. May standing pa. Standing mamaya ay kanina sa gitna. Chamba-chamba lang naman yung ganun, mga guys. Ayan. Thank you guys sa inyo uli. Ayan.